Bakit kailangan mo rin mabasa itong The Alchemist? Kung gusto natin mabago ang buhay natin, unahin natin ang laman ng ating mindset. So, itong The Alchemist, uh, self-help books for personal development and growth. The Alchemist ay nagpapaalala sa atin na sundan ang ating mga pangarap, magtiwala at maging handa sa pagbabago. So, personal legend. So, ito, kung uh, mababasa natin yung dito yung personal legend. Personal legend ay pagtuklas sa ating sariling landas at uh, pagkamit sa mga pangarap. Sa mas malalim na kahulugan, ito'y tungkol sa pagkilala sa ating sarili, sa pag-tahak, uh, no, ng ating landas, sa pagbibigay kahulugan sa ating buhay. No? Uh, sobrang solid nitong uh, libro na to. No, yung paglalakbay ni Santiago, so siya yung character dito sa novel na to. Uh, pagtuklas niya sa kanyang sarili, sa